Ang providence ng Diyos ay higit pa sa individual na buhay, sumasaklaw sa buong kasaysayan at tadhana ng sangkatauhan. Ang biblikal na salaysay mula Genesis hanggang Apokalipsis ay naghahayag ng kalooban ng Diyos at ng kanyang mapagkaloob na kamay na gumagabay sa takbo ng mga kaganapan ng tao tungo sa kanyang tunay na layunin. Ang pagbangon at pagbagsak ng mga bansa, ang pagbuo ng mga sibilisasyon at kultura, ang balanse at paggalaw ng mga kapangyarihang pampulitika, ang pagsasaayos ng mga mahahalagang pangyayari sa kasaysayan, at maging ang pinakamaliit na detalye ng ating buhay ay pawang intrinsikal na magkakaugnay ng kalooban ng Diyos. Ang kasaysayan ng tao ay hindi basta-basta na pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari ng walang layunin o direksyon. Sa kabaligtaran, ito ay sumusunod sa isang malinaw at sinadyang tilapon na halos kapareho sa isang mahusay na pagkakagawa ng kwento na may simula, gitna at wakas. Para kaming mga artista sa isang maringal na entablado na ginagampanan ang aming mga tungkulin sa isang salaysay na mas malaki kaysa sa aming sariling mga individual na kwento. Bawat hakbang na ating gagawin, bawat aksyon na ating gagawin, ay may malaking kontribusyon sa paglalahad ng kasaysayan tungo sa iisang landas mula sa paglikha hanggang sa pagtatapos nito. Bawat kapanganakan at kamatayan tuwing madaling araw at dapit hapon, bawat digmaan at alingawngaw ng digmaan, bawat natural na sakuna at bawat epidemya ay nagtutulak sa kasaysayan mula sa simula hanggang sa pagtatapos nito. Ang mga pangyayaring nagaganap sa ating paligid sa mundo ay hindi magulo o random, bagkus ay sumusunod sa isang tiyak na landas na itinakda ng makapangyarihang Diyos. Ito ay nagiging maliwanag sa aklat ng pahayag na gumagabay sa atin habang tayo ay sumusulong patungo sa katuparan ng mga propesya. Maging sa gitna ng kaguluhan ng mga bansang umaatindig laban sa mga bansa at mga kaharian laban sa mga kaharian, sa gitna ng taggutom at lindol sa iba't ibang lugar, mayroong isang matibay na katotohanan na dapat iangkla sa ating mga kaluluwa. Ang Diyos ay soberano. Ang iyong soberanya ay hindi lamang isang teoretikal na konsepto na nakakulong sa mga pahina ng kasaysayan o limitado sa mga sandali ng katahimikan at kapayapaan. Ito ay isang hindi matitinag na katotohanan, maging sa mga huling araw habang tayo ay sumusulong patungo sa katuparan ng Apokalipsis.
Ang soberanya ng Diyos ay inihalintulad sa isang di nababagong trono sa gitna ng palipat-lipat na mga buhangin ng mga pangyayari sa lupa. Siya ay isang palagian, isang tanglaw ng pag-asa at isang katiyakan na ang Diyos ay hindi lamang isang pasibong manunood sa mga gawain ng sangkatauhan. Siya ang may akda at nagtatapos ng ating pananampalataya, ang direktor ng dakilang salaysay ng kasaysayan. Ang kanyang soberanya ay sumasaklaw sa lahat, sumasaklaw hindi lamang sa mga panahon ng kapayapaan at kasaganaan, kundi pati na rin sa mga panahon ng kaguluhan at kapighatian. Kapag tumingin tayo sa paligid at nakita natin ang mga bansang nagsasalungatan, mga natural na sakuna, at mga palatandaan na binibigyang kahulugan ng marami bilang mga harbinger ng isang bagong panahon, maaaring madaling magpadala sa takot o pagkalito. Gayunpaman, dapat nating hawakan ng matatag ang katotohanan na ang Diyos ang may ganap na kontrol. Ang kanyang mga plano ay hindi napipigilan ng mga aksyon ng tao o natural na mga pangyayari. Bawat pangyayari, gaano man ito kagulo, ay nasa ilalim ng kanyang soberanong kontrol. Hindi ito nangangahulugan na ang Diyos ang may akda ng kasamaan o pagdurusa, ngunit sa halip ay gumagawa siya sa lahat ng pagkakataon upang matupad ang kanyang mga banal na layunin. Sa aklat ng pahayag, makikita natin ang isang matingkad na larawan ng kung ano ang darating, isang paghahayag ng huling tagumpay ng Diyos at ang katuparan ng kanyang soberanong plano. Ang aklat na ito ay hindi lamang isang propesiya, ngunit isang pangako na tumitiyak sa atin na sa kabila ng mga kaguluhan at pagsubok, ang kaharian ng Diyos ay nananatiling hindi natitinag. Bilang mga mananampalataya, ang ating tugon sa katotohanan ito ay dalawa. Una, tayo ay tinawag na magtiwala. Ang pagtitiwala sa soberanya ng Diyos ay nangangahulugan ng pamamahinga sa kaalaman na siya ay gumagawa, kahit na ang kanyang kamay ay hindi agad nakikita. Sa pahayag six to seven mababasa natin, sapagkat dumating na ang dakilang araw ng kaniyang puot at sino ang makatatayo. Inihayag sa atin ng Kabanata siyete ng Apokalipsis kung sino ang makatitiis sa araw na iyon. Sa mga talata poson hanggang three, nakikita natin ang apat na anghel na nakaposisyon sa apat na sulok ng lupa. Pinipigilan ang apat na hangin upang hindi umihip ang hangin sa ibabaw ng lupa, sa dagat o sa alinmang puno.
Ang isa pang anghel ay nagpakita mula sa silangan na nagtataglay ng tatak ng buhay na Diyos at nanawagan sa apat na anghel na huwag saktan ang lupa, dagat o mga puno hanggang sa ang mga lingkod ng Diyos ay natatakan sa kanilang mga noo. Habang sinusuri mo ang kabanatang ito, mahalagang i-highlight ang dalawang grupo na maliligtas. Una, nasa atin ang mga protektadong Hudyo na kayang dumaan sa malaking kapighatian ng walang pinsala na inilarawan sa pahayag seven one eight. Ang ikalawang grupo ay ang malaking pulutong ng mga martir na lumitaw na nakatayo sa langit sa Apokalipsis seven nine seventeen. Ang kalmado na kinakatawan ng pagpapanatili ng hangin ay mahalagang panahon ng katahimikan bago ang bagyo. Ang mga anghel na malinaw na nauugnay sa mga puwersa ng kalikasan ay nakikita sa iba't ibang mga sandali sa apocalypse na nauugnay sa hangin, apoy at tubig. Ang ilang iskolar ng Bibliya ay literal na binibigyang kahulugan ang pagpapanatiling ito ng hangin, habang ang iba ay naniniwala na ito ay matalinghaga na kumakatawan sa mga kaguluhan at kaguluhan. Ang hangin bilang natural na sanhi ng mga bagyo ay isang angkop na metapora para sa kaguluhan at pagbabagong nagaganap sa mundo. Ang makasagisag na pananalitang ito ay ipinaliwanag ng mga sipi, gaya ng Jeremias forty-nine, thirty-six, thirty-seven, kung saan ang Diyos ay nagsasalita tungkol sa pagdadala ng apat na hangin upang ikalat ang mga tao at dalhin ang kanyang galit sa kanila. Hindi alintana kung literal o matalinhaga ang hangin. Ang pangunahing punto ay mayroong paghinto sa kronolohiya ng poot ng Diyos sa lupa noong panahong iyon. Ang paghinto na ito ay sanhi ng pagkilos ng apat na anghel na nakaposisyon sa apat na sulok ng mundo. Ang ikalimang anghel nang pumasok sa eksena ay ipinaliwanag ang dahilan ng katahimikan na ito sa bagyo. Ang lupain at mga dagat ay hindi dapat saktan hanggat hindi tinatanggap ng mga lingkod ng Diyos ang tatak sa kanilang mga noo. Sa kasulatan, ang selyo ay nagpapahiwatig ng pagmamay-ari at proteksyon. Ang maaaring ikagulat ng marami ay ang mga mananampalataya kay Kristo ay tinatakan din ng banal na Espiritu, gaya ng inilarawan sa Efeso one to thirteen to fourteen. Ang selyong ito ay hindi lamang isang simbolo ng proteksyon, kundi pati na rin ng pag-aari at pangako. Tinitiyak niya na kahit sa gitna ng mga pagsubok at kapighatian, Ang mga anak ng Diyos ay ligtas sa ilalim ng kanyang soberanya at pangangalaga. Sa kaniya rin naman kayo nagtiwala nang marinig ninyo ang salita ng katotohanan, ang ebanghelyo ng inyong kaligtasan, at nang kayo'y sumampalataya, ay tinatakan kayo ng Espiritu Santo ng pangako na siyang garantiya ng ating mana hanggang sa pagtubos ng nakuhang pag-aari sa ikapupuri ng kaniyang kaluwalhatian. Ang selyo ng Banal na Espiritu ay ang banal na garantiya na una sa lahat, tayo ay sa Kanya o ikaw ay pag-aari ng Diyos, at ikalawa, na tayo ay gugugol ng walang hanggan sa Kanyang tabi sa langit. Gayunpaman, ang tatak na binanggit sa Apocalypse seven ay isang selyo ng proteksyon na sadyang inilaan para sa one hundred forty-four thousand, ibig sabihin ay makakalagpas sila sa malaking kapighatian ng ligtas. Ang tatak na ito ay lubos na kabaligtaran sa tatak ng halimaw na ibibigay ng Antikristo sa mga sumasamba at sumusunod sa kanya. Ang apat na anghel na nakaposisyon sa apat na sulok ng lupa ay nagpapahiwatig na ang kapangyarihan at autoridad ng Diyos ay umaabot sa lahat ng bahagi ng mundo. Ang daigdig ay simbolikong nahahati sa apat na sulok: silangan, kanluran, hilaga at timog. Ang bawat sulok na ito ay may isang anghel na humahawak sa hangin upang hindi ito umihip sa ibabaw ng lupa. Sa Bibliya, ang hangin ay madalas na ginagamit ng Diyos para sa iba't ibang layunin, kabilang ang bilang isang instrumento ng pagkawasak. Ang isa sa mga paraan na ginamit ng Diyos ang hangin ay bilang isang mapanirang puwersa sa kanyang paghatol laban sa mga makasalanan. Sa Exodo ten thirteen thirteen, mababasa natin na iniunat ni Moises ang kanyang tungkod sa ibabaw ng Ehipto at ang Panginoon ay nagdala ng hanging silangan sa buong lupain. Ang hanging ito ay umihip buong araw at buong gabi, at sa madaling araw ay nagdala ito ng isang salot ng mga balang na sumira sa teritoryo ng Ehipto. Ang mga balang ito ay napakarami at mapangwasak na hindi na nagkaroon ni magkakaroon ng isa pang katulad na salot. Kung gayon, ang hangin ay ginamit bilang instrumento ng banal na paghatol na nagdulot ng kapahamakan sa mga Ehipsyo noong panahon kung saan isinugo si Moises upang palayain ang mga Israelita mula sa mapang-aping mga kamay ni Paraon. Sa Ezekiel thirteen to thirteen, ipinahayag ng Panginoong Diyos na siya ay magpapaihip ng mabagyong hangin sa kanyang poot na sinasamahan ng malakas na ulan at malalaking granizo na nagpapakita ng kanyang paghatol Sa Jonah one four, nagpadala ang Diyos ng malakas na hangin sa dagat na nagdulot ng napakalakas na unos na halos magkapira-piraso ang barkong sinasakyan ni Jonas. Ang hanging ito ay ipinadala upang matakpan ang pagtakas ni Jonas na nagsisikap na tumakas sa presensya ng Diyos. Niyanig ng hangin ang barko at ibinalik si Jonas sa landas na itinakda ng Panginoon. Ang mga anghel na nagpigil sa hangin sa aklat ng pahayag ay may autoridad na pigilan ang hangin sa pagsira sa mundo hanggang sa makatanggap sila ng karagdagang tagubilin mula sa Diyos. Sa pamamagitan ng pagpigil sa hangin, pinoprotektahan ng mga anghel na ito ang earth mula sa mapangwasak na epekto nito. Ang mga tagubilin ng Diyos ay ipinadala sa pamamagitan ng isang anghel na nagpakita mula sa silangan, na nagpapakita ng pangangailangan na maghintay para sa banal na pahintulot bago palayain ang hangin ng pagkawasak. Pagkatapos lamang mabuklod at maprotektahan ang tapat na mga lingkod ng Diyos, makakawala ang hangin. Ang isang kawili-wiling pagkakatulad ay matatagpuan sa lupain ng Ehipto nang ipadala ng Diyos ang salot laban sa mga panganay ng mga Ehipsyo. Sa pangyayaring iyon, inutusan ng Diyos si Moises na atasan ang mga Israelita na markahan ng dugo ang kanilang mga poste ng pinto upang matiyak na ang salot ay dadaan sa kanilang mga tahanan nang hindi nagdudulot ng pinsala. Sa Exodo two two thirteen, sinabi ng Diyos na dadaan siya sa lupain ng Ehipto ng gabing iyon, papatayin ang lahat ng panganay, maging tao at hayop, at maglalapat ng mga kahatulan laban sa lahat ng mga Diyos ng Ehipto. Ang dugo sa mga pinto ay magsisilbing tanda ng proteksyon at ang salot ay hindi makakarating sa kanila. Gayon din, poprotektahan ng selyo ng Diyos ang one hundred forty-four thousand sa panahon ng mga kaganapan sa Apokalipsis, lalo na mula sa mapangwasak na mga epekto ng mga trumpeta na hihipan ng apat na anghel sa Apokalipsis eight at ang natitirang tatlo, na ang mga trumpeta ay kilala bilang ang tatlong kaabalahan. Ang matututuhan natin dito ay bilang mga mananampalataya, dapat nating kilalanin na ang Diyos ang may kontrol sa lahat. Walang nakakagulat sa iyo, walang nakakagulat sa iyo. Siya ay lubos na may kapangyarihan, na gumagamit ng ganap na autoridad sa lahat, saan man at sa lahat ng oras. Siya ang nagbibigay ng buhay at sa parehong paraan, siya ang nag-aalis nito. Ang soberanya ng Diyos, lalo na tungkol sa buhay at kamatayan, ay isang bagay na nahihirapang tanggapin ng maraming Kristiyano.
Gayunpaman, nananatili ang katotohanan. Ang Diyos ang parehong nagbibigay at kumukuha ng buhay. Sa kasamaang palad, karaniwan para sa mga Kristiyano na iugnay ang magagandang kaganapan sa soberanya ng Diyos habang sinisisi ang dyablo para sa masasamang kaganapan. Sa paggawa nito, nanganganib silang maiugnay ang kapangyarihang katumbas ng kapangyarihan ng Diyos sa isang nilikha at nahulog na nilalang tulad ni Lucifer. Gayunpaman, ang kapangyarihan ng dyablo ay limitado at pinaghihigpitan ng banal na pahintulot. Sa huli, ang Diyos ay may kapangyarihan at may kontrol sa lahat ng bagay. Ang apat na anghel sa aklat ng pahayag ay nagpapaalala sa atin na sa bawat sitwasyon at sa bawat sulok ng sansinukob, ang soberanya ng Diyos ay nananatiling pinakamataas. Kahit sa mga sandali ng pagkawala, pagdurusa at kamatayan, hindi natinag ang soberanya ng Diyos. Walang aalis sa mundong ito bago ang oras na itinakda niya, maging dahil sa matagal na karamdaman, biglaang aksidente o kahit sa kamay ng mga kaaway. Ang paraan kung saan pinipili ng Diyos na iuwi ang kanyang mga anak ay nasa ilalim ng kanyang soberanong kontrol. Ang mga pamamaraang ito, bagamat kadalasang mahirap unawain, ay bahagi ng mas dakilang plano ng Diyos. Ang kanyang soberanya ay nananatiling totoo kahit na sa pinakamasakit na sandali ng buhay at kamatayan. Ang pag-unawa sa soberanya ng Diyos ay humahantong sa atin na tuklasin ang konsepto ng kanyang providensya. Ang paglalaan ng Diyos ay ang kanyang patuloy na pakikilahok sa paglikha at direksyon ng lahat ng bagay. Ito ang paraan na kanyang inayos ang bawat detalye ng buhay at sansinukob upang matupad ang kanyang mga banal na layunin. Nangangahulugan ito na ang Diyos ay hindi lamang may kapangyarihan sa buhay at kamatayan, ngunit ginagabayan din at pinapanatili ang sansinukob at ang ating buhay. Ang Divine Providence ay hindi isang malayo at impersonal na puwersa, ngunit sa halip ay ang matalik na pakikilahok ng Diyos sa bawat aspeto ng paglikha, mula sa kalawakan ng kosmos hanggang sa pinakamaliit na detalye ng ating pang-araw-araw na buhay. Kapag pinag-iisipan natin ang soberanya ng Diyos sa konteksto ng kanyang providensya, natatanto natin na walang nakatakas sa kanyang impluensya o pangangalaga. Kasama rito ang mga sandali ng kagalakan at ang mga pagsubok na kinakaharap natin. Ang kagandahan ng providensya ay nahahayag sa katiyakan na ang mga layunin ng Diyos ay palaging para sa ikabubuti, kahit na sa harap ng mga hamon o trahedya. Sa Roma eight twenty-eight mababasa natin, Alam natin na ang lahat ng bagay ay gumagawang magkakasama para sa ikabubuti ng mga umiibig sa Diyos, sa mga tinawag ayon sa kanyang layunin. Ang talatang ito ay hindi mapag-aalinlangan ng patunay ng pangangalaga ng Diyos, na nagpapakita na siya ay gumagawa sa bawat sitwasyon upang matupad ang kanyang perpektong mga plano at ipakita ang kanyang kaluwalhatian.